Magandang araw sa inyo mga kabukid. Ayan, matagal-tagal akong hindi nakapag-upload ng video kasi yung aking cellphone ay nasira na. Tuluyan na, natuluyan na. Lumobo yung kanyang battery. Ayan, buti na lang nakapagpalit na. May nagbigay sa akin. Ayan, kaya makakapag-video na ulit ako. Hindi kasi ako makabili gawa ng galing pa sa kagastusan kami. Kasi na-hospital yung asawa ko dahil na mild stroke siya. Kaya wala akong pambili. <laughs> Buti na lang binigyan ako ng kapatid ko. Hindi yun. Meron akong magagamit ngayon. Hindi, ang mahalaga naman sa akin ay meron akong cellphone na ganito. Kahit hindi siya yung mga gagandang klaseng cellphone, ang mahalaga meron akong pang video, may nagagamit ako sa hanap buhay. Yun lang. Kaya yun, salamat sa aking kapatid at ako'y binigyan ng cellphone. Ayan ang aking mga alaga. Pinakain-kain ko muna kasi parang hindi kasi nga nakatali na sila, tinali ko at gawa ng sobrang gala. Ang layo na nang nararating. Kasi sinisira nila yung bakod. O kaya naman tumatalon sila sa bakod. Kaya yun, ang ginawa ko, hindi ko na muna sila pinakawalan. Nilagyan ko ng tali yung mga nanay-nanay kasi sila yung nangunguna eh. Sila yung nangunguna magpasaway. Yan, dito naman tayo sa likuran ko. <laughs> Kita nyo ba yan? Itong mga rambutan na to. Ayan. Ayan. Sobrang tamis niyan. Kahit ganyan pa lang yan. Hindi pa siya mapula. Matamis na yan. Kahit pa nga ganyan lang yan eh. Napakatamis niyan. Ayan ang aking mga kasama. <laughs> Ayun si Bunso. May nasa duyan. Nakapagpakain na ako ng baboy. Tapos yung baka inilipat din namin kasi yung asawa ko hindi makaano dito kasi nga hindi naman ganun ka grabe yung ano niya, stroke niya, yung ano, yung nangyari sa kanya. Kumbaga napigilan pa. Kaya lang ay wala, hindi siya masyadong, hindi siya pwedeng mapagod ng husto. Yun.
Naambon-ambon na eh. Kaya lang parang kulang pang kain na itong aking mga kambing. Kaya hinayaan ko muna. Ayan, kasama ko nga pala yung aso naming itim, si Soju. Ayan, kaya nagagalit sa kanyang <laughs> ang mga kambing. <laughs> Kasi nakatali yan sa amin eh. Kaya, ayan, tuwan-tuwa siya, nagtatatakbo. Siya, ayaw mo na ng rambutan? Ayaw na, kain pa! <laughs> Pinapakain ko siya ng rambutan. Kanina kumain din ako eh. Eh, kasi itong mabababa na to, kinakain ng ano, ng kambing, inaabot nila. Kaya itinaboy ko sila sa banda roon. Kasi inaabangan talaga nila yung rambutan. Gustong-gusto nila yan. Ito naman ang aking lola goat. Lola na talaga siya. Sobrang tanda na niya. Yun, yung anak pala niya namatay. Kasi ang hirap talaga. Dami namin namatay na bisirong kambing ngayon. Tag-ulan. Hindi talaga mapaganda. Ayan, kaya wala siyang, ito, meron yan eh. Mga nakalabit na mas mababa pa dyan. Tinutay na ng kambing. Wag na, wag na, wag nang mangain ng ano, rambutan. Yun, kain ng damo dun, lakad. Nanghihingi na naman ng ano, rambutan, oh. <laughs> Dini, mangain ng damo. Pero pagka yung hinugang-hinugan at naglaglagan na yung iba, ako, karipas na ng takbo ang mga yan. Pupunta na dito. Mangangain sila ng mga laglag na rambutan. Ay pag-alpas sila, nakakaabot pa ng ibang rambutanan. Kaya yan, itali. Kaysa naman ako'y mahirapan ng kahanap kung saan sila napapunta. Hanggang dito na lang po, mga kabukid. Marami pong salamat sa patuloy na pagsuporta.